Ika-16 na Kabanata. Mga Pangungumusta. Itinatagabilin ko sa inyo ang ating kapatid na si Phoebe na naglilingkod sa iglesia sa Sencrea. Tanggapin ninyo siya alang-alang sa Panginoon, gaya ng dapat gawin sa mga banal at tulungan sa anumang kakailanganin niya. Sapagkat marami siyang natulungan at ako'y isa na sa mga iyon. Ikamusta ninyo ako kina Priscilla at Aquila, mga kamanggagawa ko kay Kristo Jesus. Sumuong sila sa panganib upang mailigtas ang aking buhay, at hindi lamang ako ang nagpapasalamat, kundi pati ang mga iglesia ng mga Hentil. Ikamusta rin ninyo ako sa iglesyang nagtitipon sa bahay ng mag-asawang ito. Ipaabot din ninyo ang aking pangungumusta sa kaibigan kong si Epeneto, ang unang sumampalataya kay Kristo doon sa Asia, at kay Maria na nagpakahirap para sa inyo. Ikumusta ninyo ako sa mga kababayan kong sina Andronico at Junia, na nakasama ko sa bilangguan. Sila'y kilala ng mga apostol at naunang naging Kristiyano kaysa akin. Ikamusta ninyo ako kay Ampliato na aking minamahal sa Panginoon, kay Urbano na kamanggagawa natin kay Kristo, at sa kaibigan kong si Estakis, gayon din kay Apeles na kilalang tapat na Kristiyano. Ikamusta rin ninyo ako sa sambahayan ni Aristobulo, sa kababayan kong si Herodion, at sa mga kapatid sa Panginoon sa sambahayan ni Narciso. Ikumusta ninyo ako kina Trifena at Trifosa, masisipag na manggagawa ng Panginoon. Gayon din kay Persida na minamahal kong kapatid na marami nang nagawa para sa Panginoon, kay Rufo na magiting na lingkod ng Panginoon at sa kanyang ina na para ko na ring ina. Ikumusta rin ninyo ako kina Asincrito, Flegonte, Hermes, Patrobas, Hermas, at sa mga kapatid na kasama nila, kina Filologo, Julia, Nereo, at sa kanyang kapatid na babae, gayon din kay Olimpas at sa lahat ng kapatid na kasama nila. Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Mga dagdag na tagubilin.
Ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid. Tandaan ninyo ang mga lumilikha ng pagkakampi-kampi at nagiging sanhi ng pagtalikod sa mga aral na tinanggap ninyo. Iwasan ninyo sila. Ang mga gayong tao ay hindi naglilingkod kay Kristo na ating Panginoon, kundi sa kanilang makasariling hangarin. At sa pamamagitan ng kanilang magaganda at matatamis na pangungusap, ay inililigaw nila ang mga mapaniwalain. Balitang-balita ang inyong pagtalima kay Kristo, at ikinagagalak ko ito. Ngunit ang ibig ko'y maging matalino kayo tungkol sa mga bagay na mabuti at walang malay sa mga bagay na masama. Ang Diyos ang nagbibigay ng kapayapaan. Hindi na magtatagal at ipalulupig niya sa inyo si Satanas. Sumainyo nawa ang kalinga ng ating Panginoong Hesukristo. Kinukumusta kayo ni Timoteo na aking kamanggagawa at ni Lucio, Jason at Sosipatro na mga kababayan ko. Akong si Tercio na sumulat ng liham na ito ay bumabati rin sa inyo sa pangalan ng Panginoon. Kinukumusta kayo ni Gayo na tinutuluyan ko. Sa bahay niya nagtitipon ang buong iglesia. Kinukumusta rin kayo ni Erasto na ingat yaman ng lunsod at ng ating kapatid na si Cuarto. Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Pangwakas na pagpupuri. Purihin ang Diyos na makapagpapatibay sa inyo sa pamamagitan ng mabuting balita tungkol kay Hesukristo na ipinangangaral ko sa inyo. Ang mabuting balitang iyan ay isang hiwaga na nalihim sa loob ng mahabang panahon at sa utos ng walang hanggang Diyos ay nahayag ngayon sa mga Hentil upang sila'y manalig at tumalima kay Kristo. Ang lahat ng iyan ay ayon sa mga sulat ng mga propeta. Sa iisang Diyos, ang marunong sa lahat, sa Kanya iukol ang papuri magpakailanman, sa pamamagitan ni Hesukristo. Amen.